Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang tanghali mga kabrabo, narito tayo uli sa ating uh, tapatan sa tanghalian kasama ang inyong lingkod, Nep Castillo, at makakasama natin uli sa kabilang linya ng telepono, walang iba kundi si Attorney Gil Valera ng uh, Pinoy Ako Party List. At uh, alam natin na maliban sa mga katutubo, no, mga I Ps tulad ng pinag-usapan natin noong nakaraang uh, Sabado, ay kasali din o sakop din ng advokasya ng Pinoy Ako Party List itong ating mga obrero. Kaya pag-usapan natin ngayon ang isa sa pinaka uh, magandang pag-usapan na issue sa mga obrero, itong, well, problema din ito minsan, yung security of tenure ng ating mga manggagawa. Attorney Gil, magandang uh, tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali, Nep, at saka libo sa libo-libo mong taga-pakinig.
Ah, at manunood. Oh, kasi napapanood na rin tayo. Oh, Attorney Gil, pag-usapan nga natin itong uh, security of tenure. Ano ba yung gagawin, plano ng uh, Pinoy Ako Party List sa issue na ito?
Um, talking about marginalized sectors, really, ang mga construction workers ay mga marginalized.
Yes. Mm.
Kasi uh, karamihan ng construction workers, ang relationship nila sa employer is only on a project uh, basis.
Basis, oo, oo.
Pagka natapos yung project, malilay off sila, tapos maghihintay na naman sila ng panibagong project para ma-rehire sila.
Mm. Yes, oo.
And pero maraming instances na yung mga project employees na ito, sila naman yung paboritong hinahire ng isang construction company from from time to time.
Mm. Yes, yes, yes.
So, meron ka mamimit dyan ng mga construction workers, twenty years na nagtatrabaho sa isang construction company. Pero siyempre, hindi sila permanente dahil uh, ang, ang relationship nga nila is on a project basis.
Hmm.
Walang employee-employer relationship.
Meron, pero nag- nagte-terminate siya after the project is uh, finished. So, siguro just to balance the interest of the construction company owner as well as the construction workers, there should be a law that would uh, protect the construction workers in terms of benefits.
Mm, okey. Hmm. Hmm.
For example, pagka during their layoff, parang mga mga citizens ng Amerika during the time na wala silang employment, nakakuha sila ng food coupon.
Oh. Mm, mm.
Eh di siguro dapat bigyan din natin ng pundo, special fund ang mga construction workers while they are on layoff ng food coupons.
Mhm.
Walang pinagkaiba rin sa ayuda.
Ah, okey.
Sa saan sa tupad, di ba?
Yes, yes, yes.
Eh bakit hindi tayo maglaan ng isang special fund para sa construction workers? Because remember, ang mga construction workers, they are contributing immensely to the progress of our economy.
Mm.
Without construction workers, wala tayong building, wala tayong roads, wala tayong bridges, wala tayong infrastructure.
Mm. Yes. Exactly.
So, nakakalimutan natin itong sektor ng mga obrero.
Mm. Mhm.
Pangalawa, I was thinking na ang mga obrero dapat magkaroon din ng special uh, treatment insofar as PhilHealth and other uh, retirement benefits is concerned.
Benefits, oo. Mhm.
Sa, for example, pag karamihan ng construction workers, they are prone to accidents, injuries, even death.
Correct. Mm.
Eh, dapat meron parang special fund rin na pagka nangyari yan, hindi sila pipila sa mahabang pila, kundi meron silang priority lane, ika nga, na mabigyan kaagad ng lunas yung kanilang problema na sila ay nahulog habang gumagawa ng building, sila ay napilayan habang nagbubuhat ng mabigat na bakal sa paggawa ng ano, bridge, yung mga gano'n na I, I think kung kung kakailanganin, there is a special insurance uh, company for them para ma-address yung ganyan mga accidents, incidents, gano'n.
Mhm, mhm, mhm. Mm, mm. Mm, mm. Mhm. Oo.
Oh, kasi minsan, attorney, may nababalitaan tayo na once na maaksidente, parang nagmamakaawa pa ang pamilya ng mga construction worker sa company na pinagtatrabahuan nila para lang minsan maipalibing, minsan maipagamot. So parang masaklap, masaklap ang kanilang kinahihinatnan minsan, ano?
Tama yan. And may, sa, may, hindi naman niya lahat ng mga construction companies, pero uh, there are exceptions na talagang they are very caring and generous to their project uh, employees.
Yes, yes, oo. Karamihan. Mm, mm, mm.
And sana, sana all.
Sana all.
<laughs> So, pero kunyari, uh, hindi mangyari yung sana all, then the government should should intervene kasi uh, kaya nga sila tinawag na gobyerno para pangalagaan ang interes ng mga nakakalimutan.
<laughs>
Eh, nakakalimutan natin ang welfare ng mga construction workers.
Ayun.
Oh, kasi alam natin, meron, merong batas tungkol sa mga kasambahay, di ba?
Oo nga, oo nga.
Oo, pero pagdating sa obrero, wala, no?
Wala po.
Wala pa.
Wala po akong maalala.
Mm, mm. Mm, mm.
Palibasa, hindi tayo karpintero, Nep eh.
Ah, ganun ba?
<laughs>
Okey.
Hindi tayo mason, hindi tayo pintor.
Sige. Oo, oo.
Di ba? Hindi tayo electrician, hindi tayo plumber.
Mm. Mm.
So ito, dedicated ika nga, no, na batas para sa mga obrero. Ayun.
Tama, tama, tama.
Alright. Sige. Alam ko, attorney, marami pa tayong i-discuss sa susunod na Sabado. Isang topic na naman tayo, mga advokasya na ipaglalaban ng Pinoy Ako Partylist. Maraming salamat po, Attorney Valera, sir.
Wala, walang anuman, walang anuman. Thank you.
Yun po si Attorney Gil Valera ng uh, Pinoy Ako Partylist at uh, uh, tinalakay namin ang may kaugnayan dito sa espesyal na batas, ika nga, na, na ihahain niya, no, upang uh, dedicated dito para sa mga obrero, lalo na tulad ng pinag-usapan natin yung security of tenure nitong mga manggagawa natin, particular na uh, specifically itong ating mga construction worker. Yan po ang ating tapatan sa tanghalian sa mga oras na ito. Kami magbabalik.
Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.